Sa isang mundo kung saan ang tapang at husay ay sinusukat sa loob ng cage, dalawa sa pinakamagigiting na mandirigma ang muling magtatagpo upang tapusin ang matagal ng rivalry. Ang ikatlong laban nina Joshua Pacio at Jarred Brooks ay nakatakdang ganapin sa one one seventy-one sa bansang Qatar sa darating na February twenty, two thousand twenty-five. Isang sagupaan na magpapatunay kung sino ang tunay na hari ng One Strawweight Division. Noong December three, two thousand twenty-two, unang nagharap sina Pacio at Brooks sa one one sixty-four. Isang matinding labanang puno ng diskarte at tibay. Bagamat binuhos ni Pacio ang kanyang buong puso sa laban, nanaig si Brooks sa pamamagitan ng unanimous decision at inagaw ang titulo mula sa dating kampeon. Pagkaraan ng mahigit isang taon, muli silang nagharap noong March one, two thousand twenty-four sa one one sixty-six. Ngayong handa na si Pacio, bitbit niya ang pagnanais na bawiin ang nawalang korona. Sa gitna ng laban, isang illegal slam mula kay Brooks ang naging sanhi ng kanyang pagkatalo sa pamamagitan ng disqualification. Sa kabila ng kontrobersya, nagpasya ang One Championship na ibalik kay Pacio ang trono bilang strawweight champion. August three, two thousand twenty-four, habang nagpapagaling ang kampiyon na si Joshua Pacio, nagpatuloy si Brooks na nagpakitang gilas sa division. Nakuha niya ang interim strawweight title matapos talunin si Gustavo Balart sa pamamagitan ng rear naked choke. Ngunit isang sagabal ang dumating nang matalo siya kay Reece McLaren sa isang flyweight bout nang subukan niyang umakyat ng timbang noong December seven, two thousand twenty-four. Ngayong muling magtatagpo sina Pacio at Brooks sa ikatlong pagkakataon, mas matindi at mas mapusok ang kanilang paghahanda. Determinado na gustong patunayan ng bawat isa na sila ang nararapat na maging ganap na strawweight champion. Sa bawat suntok at sipa, dadalhin nila ang kanilang bayan, karangalan at pangarap. Sa darating na February twenty, two thousand twenty-five sa Qatar, muling masasaksihan ng mundo ang isang labanang tatatak sa kasaysayan ng mixed martial arts. Isa lang ang pwedeng maghari sa One Strawweight Division. Sino kaya sa kanilang dalawa ang tatayo bilang tunay na kampiyon? Abangan ang pinakahihintay na laban ni Pacio at Brooks sa one one seventy-one. Magsisilbing undercard sa laban si Kevin Belingon na kasamahan ni Pacio sa kanyang ikalimang pagtutuos laban kay Bibiano Fernandes. Napakahalaga ng laban na ito para sa kanilang dalawa. Para kay Belingon, maaring ito na ang kanyang huling pagkakataon na muling lumaban sa One Championship kung sakaling matalo siya kay Fernandes. Samantala, para naman sa Brazilian fighter, isang mahalagang panalo ang kanyang hangad bago tuluyang magretiro pagkatapos ng laban.